Hey, welcome back mga boss. <laughs> Pasensya na, wala tayo masyadong upload dito sa YouTube channel natin. May ano pa bibig ko? Yan, hindi pa ako nakaahit. Gawa ng naging busy tayo sa repair. Hindi naman ganun karami, super dami yung repair ko. Kaya lang yung dumating na mga repair, nako, out of this world. Hindi yung mga A C repair lang na palit fuse, <laughs> okay na. Palit isang volume, okay lang. So, how I wish na ganun sana yung mga dumating na gawa at nang dumami yung salapi natin. Pero hindi, talagang ganun. Siguro kasama talaga yan sa ano, package. <laughs> Kapag naging vlogger ka, uh, iisipin ng mga magpapagawa ay napakagaling mong technician. Hindi po totoo yan. <laughs> Ako mismo hindi ko sinasabi na mahusay ako na. Kasi kung mahusay ako sana yung mga hard trouble, saglit lang sa akin, hindi. So natataon, yung mga napupunta sa aking gawa, yung mga hindi na nagawa nila, mga ano na. Kaya minsan eh, pag sobrang dami na, umaayaw na rin ako. Okay? Pero hindi yun yung topic natin mga boss. Ang pag-uusapan natin ngayon ay saan kayo nagsimula sa pagsa-sounds. So ang tinatanong natin ay kayo mismo, yung mga mahilig sa sounds. So siguro, yung mga napunta dito sa YouTube channel natin ay hindi lang naman gusto matuto mag-repair, uh, gusto rin mag-sounds o magpapatugtog lang. So saan kayo nagsimula? Ako, bago ako nagkaroon ng ganito, so far, hindi naman sa ano, hindi naman sa pinagmamalaki ko o ano, uh, ito na yung pinakamalaki o pinakamagastos na ginawa ko so far. Hindi talaga ako yung hardcore na katulad na ng iba sa inyo siguro na baka uh, as in drastic yung pag ano, paglago ng pagsa-sounds o pag-assemble or pagbuo ng mga sounds nila, uh, as in nakapokus sila doon. Ako naman napilitan. <laughs> Napilitan lang kasi gumagawa tayo ng power amp o yung mga maliliit na power amp, mga amplifier, wala tayong pantisting, nakakahiya. <laughs> Nakakahiya doon sa customer ko na ang pinagtitesting mo maliliit lang na ano. Ngayon, pag-usapan natin. So, sa mga ano dyan, sa mga mahilig sa sounds, comment dyan kung saan kayo nagsimula. Ako mga boss actually, habang ano, maglilinis ka, maglilinis sa, oh ito na naman, ang dami ko naman pasakali, magagalit na naman yung iba nito eh. Tumbukin mo kasi, bakit hindi naman ano. Ako mga boss, habang naglilinis ako, o maglilinis pa lang, hindi pa ako nakapaglinis, makalat pa. Nakita ko ulit ito eh. Nabili ko to sa junk shop. Dito ako nagsimula. Dito ako nagsimula sa pagsa-sounds. Tapos yung speaker ko mga boss, hindi naman ano, Hindi naman talaga ganito, pero yung size niya ganito. Hindi ganito yung kulay, kulay ano, kulay dark yan. Pero alam niyo yun, yung mga, kumusta yung mga kapwa ko probinsyano dyan? Di ba mayroon mga lola natin o mga nanay tatay natin, mayroong transistor radio. Yung pinaka-speaker nun, parang ganito kalaki, di ba? Yung ano, ganito yung speaker yung nagsimula ako pag sa sounds. So, ganito, magkano ba ito dati sa probinsya namin? Parang three hundred fifty ata. three hundred fifty sa ganito. Dati kasi, nung high school ako, pangarap ko na magkaroon ng ganito. Pero meron pa naman kaming karaoke, yung Sharp na Tower two. Google nga natin, baka meron pa yan. Sharp Tower two na karaoke. Kaya okay-okay na yan. So gusto ko dagdagan. So alam ko marami makaka-relate dyan. Di ba yung mga tipong uh, meron na tayong sounds pero nangangarap tayo na sana mapalakas pa natin yung sounds natin, madagdagan natin. Gusto ko dagdagan kasi uh, nalaman ko din na yung Sharp Tower two na, ano, na karaoke ay mono lang. Gusto ko maging stereo. So sabi ko, gawa pa ako ng isang box na kasing taas sana nun. Tapos ganito yung pangdadrive ko. Usually, sana ganon. Sana, ganon sana yung bala ko dito. Ginawan ko siya ng kaha dahil wala namang nabibili nun ng mga kaha na yung uh, ang kaha nun sa probinsya, bibili ka ng mga open back sa mga ka nakaka-relate dyan. Alam niyo yung mga ginagamit ng kaha na sa booster, yung open back na aluminum, yun yun. <laughs> Yung uh, four inches at saka five inches yung pinakalapad. Tapos ang itsura nun, pag ganun lang siya, oh. So, ganun sana ang bala ko. Then, naubos yung ipon ko. <laughs> Alkansya ko dahil bumili ako ng ganito. So, pag bibili ka ng ganito, hindi naman siya under na siya lang. Wala, take note mga boss ha. Wala pa nung Bluetooth. If, yung F M, yung malaki pa, yung manual pa na may dial, F M A M. Iba din yun, nabibili yung kit na yun. Wala pa yung Bluetooth at saka yung mga receiver na yan, o yung mga U S B, wala pa nung panahon namin. So, bibili kami ng ganito, tapos, bibili din ng tuner na katapat no na para pwede ka magpa-sounds F M A M. Yun sana ang ano. So, ito muna binili ko, amplifier. Tapos, ginawa ko siya ng box na maliit yan. Then, hoping ako na mabuo ko. <laughs> Kaya lang mga boss, ang nangyari, hanggang amplifier lang yung natuloy na ano ko, na nagawa ko. Hindi na natuloy, gawa ng nung nagtrabaho na ako, yun. Wala na. <laughs> Hindi na natuloy yung pagbubuo ng amplifier. Tapos, nung napunta na ako dito sa Maynila, ang dami kong mga nabiling amplifier. Unang nabili kong amplifier, yung mga assemble ng ano, I E T I. Parang assemble yan. Yung school kasi yung I E T I. May ginawa sila dong kit na project sa school ng I E T I. Hindi ko alam kung saan yung I E T I. Marami kasing branch yan eh. Sa mga, baka may maka-, makapanood dito na mga nag-aral sa I E T I, shoutout na lang sa inyo. So nakabili ako nun, wala nang picture kasi nung time na yun eh, wala pa namang camera <laughs> yung cellphone. Ah, meron naman, pero napakamahal ng cellphone na may camera nun. Nabili ko noon ng halagang one fifty pesos ata. In-, inayos ko kasi mali-mali yung ano, gawa ng estudyante nga. Tapos yung estudyante na yon, wala naman siya talagang balak mag-electronics. Kumbaga, balak niya lang talaga makapasa yon. Ma-, inassemble nila, hindi napagana. Tapos binili ko, ako na nagpagana. <laughs> Napagana ko naman, nagamit ng tito ko. Ano yun, E S E T? Parang kit din yun na ganito. Tapos, ano siya, baliktad yun mga boss. Kung, kung ano, kung tawag dito, doon na, doon na, doon na kasi nagbablog ako.
May ginagawa, may ginagawa ako.
Kung may ginagawa, oh, nagbablog tayo, may nagbigay ng ano, may birthday ato. <laughs> Kain tayo, pero mamaya na, tuloy natin yung vlog. So, I E T I, tapos, ginawa ko yun, E S, sa mga ano dyan, sa mga kaidadan ko, o sa mas matatanda sa akin, alam niyo yung E S E T na kit na ano, na eighty watts yun, na ang gamit niyang power transistor ay uh, two in thirty fifty-five at saka M G two nine five five. Ang pinaka ano nun, speaker out ay collector. So sa mga technician dyan, alam niyo yung collector out, parang S M G din, di ba? Meron din yung ano ata eh, K S L ata yun, eh, parang ganun din yung design. May, ang differential niya nun ay ano, U A seven four one ata, U A seven o kaya L M three oh one, parang ganun, hindi ko na ma-recall. Actually, nakabisado ko dati yun kasi kinopya ko, pero ngayon medyo limot-limot na natin. Yun yung una kong amplifier na nabili dito. Tapos ang dami kong nabili nun. Kasi iba pa dito sa Marikina nun, alam niyo yung bago mag-Ondoy. Tapos an, dito sa lugar namin, kami squatter. <laughs> Squatter. Hindi naman parang, uh, anong tawag dito sa lugar namin, parang, uh, basta yung, yung ano, yung matao, matao, basta ganon, matao. Depressed area na tinatawag nila. Ah, uh, maraming subdivision dito sa ano, napapalib yung lugar namin, yung barangay namin, napapalibutan ng mga lalaking subdivision. Din yung mga tinatapon nila, mga hindi na ginagamit na ano, mga vintage na amplifier. Ah, uh, nakabili ako noon Pioneer na may kasamang tuner. Ah, uh, nakabili ako noon ng nineteen sixties na Quadrasonic na Kenwood. Ang dami ko nabili noon, kaya lang ah, uh, Pinag-uwi ko din. Tapos may nabili ako nun ano eh. Ah, paano, Pioneer ba o ano, ah, Sansui? Hindi ko lang maalala. Yung kulay puti. Ang dami ko kasi nabili. Tapos nabili ko nun N A D. May nabili akong Hitachi na amp. Ang dami nun. Tapos binubuo ko. Hindi ko nga alam kung paano ko nabuo eh. <laughs> Binubuo ko tapos binibinta ko, baka nataon ng time na yun mga madadali lang sira. Tapos nag, nagtitira lang ako ng mga tatlong amplifier, ginagamit namin pang sounds dyan. So nagsa-sounds kami. No, nag, napunta ako dito, nag-sounds kami. Pero hindi yung sounds na ano, yung parang sa dyan lang sa barbershop kay Tito. Gumagawa ako ng mga amplifier, yung pang sarili, tapos nabubuo ko, ginagamit niya dyan pang sounds sa ano. So nag-build kami ng speaker, nagsimula muna sa D eight, tapos bumili siya ng Digis na dual ano, parang ganito. Parang ganito pero Digis, dalawa niyan, nakabili siya. Tapos sunod nun, uh, nakabili din ako ng Digis din na Daiichi na, yun, alam mo yung Daiichi na mga uh, galing sa karaoke. So naging apat na yung speaker namin hanggang sa naging anim, tapos bumaha. Nakabili si Tito ng L thirty-six, tapos nagkaroon na ng power amp yun. Kay Tito yun. Pero ngayon, nung bumuo ako, ito yan yung sa akin. Pero hanggang ngayon, mga boss, sa dami ko ng kwento, wala pa rin <laughs> akong sarili. Meron akong sariling amplifier, pero wala pa akong fully setup na ano. Gusto ko sana yan. Kaya lang, ang isa sa dahilan kung bakit hindi ako nag-i-imbak o nag-iipon ng amplifier o gamit dito sa lugar ko kasi bahain. Yun ang problema. Sayang ng gamit eh. Ilang beses akong binaha dito. Siguro mga boss, kung mauwi kami ng probinsya tapos makapag-ipon ako ng gamit na andun na ako, pwede. So papakita ko sa inyo. Magdahan-dahan tayo mag-ipon ng sound setup. Maganda kasi mag, ano, mag-ipon ng sounds pag nasa probinsya tapos sarili mo ng bahay, sarili mo. Unahin ko siguro bahay muna. <laughs> Hindi yun napapanood natin na parang ginagawang biro na rin siguro yun yung, di ba yung mga kaibigan natin sa Visayas region, lalo na sa mga ano, uh, yung butas-butas yung bahay pero maganda yung ano. Comment dito kung sino nakarelate yan, yung ang bahay ay barong-barong pero yung sound setup malaki. <laughs> Malaki, halimbawa patong-patong, uh, naka-apat na M C B, walong M C B, tapos naka-bullet mill, yung mga ganon, tapos nakapung puro power amp, pero yung bahay hindi mapagawa-pagawa. <laughs> Meron ga-, meron totoo ba yung ganon? Hindi ko alam kung joke-joke lang o ano, pero alam ko meron talagang ganon na inuna yung ano, kasi meron talagang mga tao na napaka hardcore, hard, hardcore ata ang tawag doon sa ano, yung talagang as in mahilig sa sounds na yung pang outdoor, pang outdoor setup. Ako naman kasi more on ano ako eh, hindi talaga ako mahilig magpa-sounds na yung as in buong barangay makakarinig. More on ano, mas gusto ko yung indoor lang, nasa loob lang ng bahay. Meron lang ako talagang ano, ah, Ah, sabihin na natin yung mga bookshelf speaker lang, dalawa lang yun, o isang ano, tower speaker lang na ano, set pares, okay na ako dun eh. Kasi magkaiba din ng tao pagdating sa sounds. Meron, sa, masasabi ko nagsimula tayo sa ganito, pero siguro ano, yung pagsa-sounds kasi maraming sangayan eh. Maraming sangayan. Iba-iba din yung ano. May iba din kasi na nagsa-sounds na ang trip nila, yung pangsasakyan, yung mga car amp, mga tinatawag nilang bass head. <laughs> Yung talagang mag, uh, yung pagsa-sounds nila, hilig nila doon. Meron namang pang-outdoor na ganon. Meron namang nagsa-sounds na uh, nagsa-sounds kasi gusto lang nila parentahan. Kumbaga, <laughs> dual purpose, may panglibangan ka na, may pangparenta ka pa. Kaya, uh, yun ang ginagawa. Yung iba naman may pang, mahilig mag-video okay, kaya video okay yung setup. Iba-iba yung ano eh. Iba-iba yung pinagsimulan. Ah, iba-iba yung kalalabasan natin. Pero siguro nagsimula tayo sa pinakasimula, pinakamaliit na sounds hanggang sa lumago, pero magkakaiba ng direksyon. Yun siguro yung ano, ah, gusto kong ipunto dito sa pagbablog natin. <laughs> Kanina pa ako natatakam sa sabi ko, may ginagawa kasi sila, wala magbabantay. So gano'n na mangyari. <laughs> Hindi makapokus sa pagbablog eh. Gano'n na mangyari sa ano natin, sa topic natin dito sa pagsa-sounds. Ako naman kasi mismo talagang ano eh, uh, very vocal talaga ako dyan na kung bibigyan mo ako ng isang milyon, hindi ko ibibili yan ng power amp or ano. <laughs> Siguro doon ako, bibili ako ng mga maraming mga ano eh, tataas ang kilay. Ibibili ko yung mga high-end na audio equipment tapos speaker. Kahit dalawang floor standing speaker lang, okay na ako eh. Pero sa iba, siguro doon sa kanila for business. Kasi ako kasi, iba-iba kasi tayo ng kasiyahan. Although pare-pareho tayo ng mahilig sa music o sa sounds. Kahit sa, mu- sa tipo ng music o tugtog, magkakaiba tayo, di ba? Ako siguro mas na-appreciate ko yung nasa kwarto lang ako, tapos nagme-music ako. Tapos naka-stereophonic yung tunog. Okay sa akin yun. Kumbaga feel na feel ko yun. Tapos mayroong sweet spot na tinatawag. Ay, hindi ko lang alam kung alam yung sweet spot. Pero pag nag-outdoor kasi kayo, wala na yun eh. Yung sinasabi ko na sweet spot, imaginary speaker. Uh, sa stereo kasi magkakaroon ng pangatlong, sa stereo setup, halimbawa dalawang speaker left and right. Pag naka-proper setup yan, tamang distansya, papo, uh, tamang is, distansya sa speaker tapos sa tinga mo. Kung nakuha mo yung sweet spot na tinatawag nila, Magkakaroon ka ng imaginary speaker na pangatlo. Pero hindi ko na ipapaliwanag yan kasi yung iba hindi naman maintindihan yan at yung iba wala talagang pake. <laughs> Pero may mga katulad ko siguro na ma- magigets yun, yun na lang. So sa akin ganun. Mas trip ko yung gano'n na ano, na ganong pagmi-music. Yung nasa loob lang ako ng bahay, nagsa-sounds lang ako ng gano'n. Kaysa doon sa outdoor. Pero hindi ko naman sinasabi na mas maganda yung nasa loob ng bahay kaysa outdoor. Kumbaga, kanya-kanya lang tayong ano, medyo maingay na may nag, may nagkakatok ng roll up. So ano pa ba maidadagdag ko bago lumakas yung pagkatok nila sa roll up ko? Wala na? <laughs> So yun na lang siguro <laughs> mga boss. Yun lang ang tanong ko, kaya saan kayo nagsimula? Dito. Ako dito. Paano ba gagawin natin? Wala na. Hanggang dito na lang mga boss at next topic na lang tayo.